Ayan na guys. Muli ay kami ay andito na naman, nasa dagat na naman kami. Kasagsagan kaming nagbibiyahe. Ayan, kaalis lang namin dito sa Barangay Nasalaan. Ayan, nandito, malapit-lapit na kami sa tinatawag na Parola. Ayan guys, ang Parola. Hindi kita siya. Ayan, hindi siya nakikita. Masyadong malayo. Napakaganda ng mga tanawin dito, guys. Ayan, uuwi kami guys ngayong luhaan. Ayan, kung anong dami ng aming panindang dala nung kami ay papunta dito. Ayan siya, oh. Kaunti lang ang bawas. Walang masyadong namimili dito guys. Hindi katulad nung dumayo kami ng lubog na napakarami talaga ng mga namimili. Kaya halos naubos ang paninda namin noon. Pero ngayon, ayan guys, oh. Napakarami pa namin panindang maiuwi. Tapos, ayan, may mga alon, medyo malakas ngayon kaysa nung kami ay pumunta dito. Ayan, andito pa lang kami sa bungad ng Nasalaan ay medyo may kaunting alon na. Lalo na yan guys, doon sa malapit sa Palomaria na tinatawag. Mas malalaki ang alon doon. Nakakatakot. Ayan oh, may alon na kaagad siya guys. <laughs> May unggoy. Nakurap-kurap. <laughs> Ayan guys, ang Parola. <laughs> Nandito kami mga mukhang bigo guys. Dahil mga nakatawa pa din. Ayan, hindi man lang kami nakapunta dyan sa tinatawag nilang Parola. Ayan guys, o yan, nakikita ninyo puti na yan. Ayan. Hindi man lang kami nakapunta dyan. Napakaganda daw dyan guys.
Pangarap naming makapunta dyan, pero andito na sana, may pagkakataon na. Pero hindi man lang kami dyan napadaan. Ayan, oh. Napakaganda daw dyan sa lugar na yan. Hindi man lang, plano namin umakyat dyan, guys, sa parola na yan. Kaso, ayan, pauwi na kami. Wala nang panahon, wala nang oras. Next time na lang, malay natin sa mga susunod, baka marating namin yan, lugar na yan. Ayan, guys. Magandang umaga na lang sa inyong lahat. Bye-bye.